Salamat.
Ako si Ana Leng.
<laughs> Ana Leng.
Sikat ngayon na vlogger.
Ito si Ana Leng, ito naman si Tileleng. Ano? Ito.
Welcome sa ating mga kwento ni Kasama Vlog. Dahil nga ngayong araw na ito ay nagkatipon-tipon, nagkasama-sama at nauwi sa tawanan. Hagalpakang kainaman, kaya naman itong sila ninyong mangyan. Abay napasabak din talaga sa mga biruan. Ito nga nabuo yung mga pangapangalan at mga alias-alias na kanilang pinagtatawanan.
Narinig ko kanina eh.
Parang mali yun ah.
Oo. Ay, hinuli. Bugbog ka na talaga.
Si Chona, huwag mo na ito papadanin.
Hindi nga muntik na talaga akong mapabuga ng soft drinks dahil sabi nga hindi dapat daw analeng at sabi nitong isa ay uling. Naman talaga ako'y napahalagalpak ng sobra. Ganun rin nga ho yun. Dito na magsisimula yung aking kwento. Dapat nga sana may pagpupulong kami ngayon. Mga pagpupulong kung saan ang ruta kinabukasan. Saan na naman ang lakad. Kaya nga naman itong sila ninyong mangyan ay nakiharap din eh. Dahil nga may hinihintay kaming isang tao, ngunit hindi po siya nakadating ngayong araw na ito, kaya naman nagpadala na lang siya ng merienda. Habang kami nagmimerienda, nauwi sa kwentuhan, hagalpakang kainaman. Tawa bang makayanig sa mga bahay ng kapitbahay? Dahil sobrang saya nga. Mga problema man din nila ay sadyang nakalimutan. Yun bang hagalpakan na talaga namang parang wala nang katapusan.
Eh, Chico.
Ulitin nga, ulitin ano.
Huwag ka nang malungkot.
Oh, praise the Lord. Dapat yung ba't malungkot ang beshi ko?
Kasi,
Che, talaga.
medyo
Malungkot, Chi.
Ngayon lang natin nakasama si Ate Chona. Hindi nakita.
Asan yung palaman, Menche?
Kinain na. Ito, tatago ko to.
Oo. Bigyan mo anak mo.
Kakainin sa bahay.
Mapapanood ka ni Consi.
Si Ate Jenny ko siya, alam niyo na.
Tatago! Paupuin mo ako, Chi. Naka, Chi, ah.
Ayoko mauwi.
Ayaw mo ako paupuin, Chi, ah. Nasabi ko sa'yo.
Ba't si Ate Jenny hindi nakain?
Tinago ko po. <laughs> Hindi, uwi ko kasi may kape. Ayaw kasi mag-soft drink pagkahapon. Chi, ano, nilalamigan ako sa mura. Kaya Ate Chona.
Salamat sa kapina. Thank you.
Thank you, thank you sa nag-donate nito ha.
Donate.
Thank you po. Thank you, Consi.
Salamat.
Ako si Ana Leng.
Ana Leng.
Sikat ngayon na vlogger.
Ito si Ana Leng, ito naman si Tileleng. Ano?
Ito.
Walang na.
Ano tawag?
Walang na. Walang lang, ulit.
Meron na kayo susundan sa vlog namin na. Ito nga pala, ulitin natin, baka malimutan ng mga viewers.
Ako si Alingling.
Walang na.
Kala ko ikaw si Kuliling.
Yung sikat na ka-vlogger.
Ngayon, guys, ang magiging sikat ngayon ay si Kulingling,
Si Alingling, si Ana Lingling.
Ana Lingling.
Si Kulingling.
Ikaw muna, wag mo muna ituro yung...
Kuliling.
Oh, guys, ha?
Ikaw si Kuliling.
Samahan nyo kami sa mga kwento ni Kasama Vlog. Meron tayong mga susubaybayan ngayong araw na ito.
Kuliglig, ah! Kuliglig, ah, kuliglig.
Maganda talaga ito gumawa ng pangalan.
So, abangan nyo yung susunod naming mga vlog. Ito po ay, ulitin natin, laksan po.
Sino ka?
Alingling.
Kuliglig! Kuliglig! Kuliglig!
Sabi ni Jose, nakakakuha na yung ano.
Ayan, hanggang dito na po. Meron na tayong mga abangan.